So ayan o mga kapex, welcome back po na naman sa ating YouTube channel. At so for today's video mga kapex, pupunta po kami ngayon ng Danao kasi birthday po ngayon ni Crislyn. Mamamasyal lang kami tsaka kakain din kami na sa Jollibee kasi gusto nila sa Jollibee kumain. Nagpaano sila sa mama at tsaka sa papa. So nandito na po kami sa bandang kalsada, tapos yung motor po nilagay lang po namin sa gilid. Doon po namin nilagay yung motor, pinarking lang doon. Tapos nandito na kami sa bandang kalsada. Naghihintay po kami ngayon ng ano, ng bus na series. So half day lang po sila ngayon yung pasok nila. So hintay lang kami ng bus.
At so ayan o mga kapiks, nandito na po kami ngayon sa ano, sa Danao Park. So sakto po yung ano, yung sinasakyan naming multicab, multicab pala yung sinakyan namin, hindi po bus. Tumirik po mga kapiks. So maglalakad na lang po kami mga <laughs> kapiks. Medyo malapit na lang po ata yung Jollibee dito. Kasi si mama po yung ano marunong. Medyo alam na po ni mama yung ano, yung pasikot-sikot di, po dito sa ano, Danao. Nandito po kami sa may park. At yan o mga kapiks, sobrang init po yung ano, nilalakad namin. Medyo malayo pa, papulo pa pa. Medyo malayo pa po ano, yung nilalakaran namin mga kapiks. At yan o mga kapiks, nandito na po kami sa loob ng mall. Ewan kung anong mall to. At nandito na po kami sa loob ng may Jollibee. Tapos si mama, nag-order na po ng kakainin namin dito sa Jollibee. At yun po yung dalawa. Excited na po sa in-order nila. Ano? Kaon kayo ito? Yan mga kapiks, naka-order na po si Mama Dax. So yan, happy birthday po kay Crislyn. Yan mga kapiks, kain na po tayo. Pa-Jollibee lang muna sa birthday ni Crislyn.
Happy birthday, Rosan.
Yan mga kapiks, kain po muna tayo. Ito pala mga kapiks yung ano, order ni Mama Dax. Ito po yung sa akin, yung maanghang na manok. Kain po tayo mga kapiks sa Jollibee.
Ulit si Mama Dax na ano yun eh, family pack na ano,
Chicken Joy.
Chicken Joy, tas may ano.
Ay!
Ah. Yan, kain po tayo.
Sige na.
Kaon na. One. Tapos hindi na kumakain si Sia.
Ay, di, hindi nakaka... Yan, nabusog na si Sia, nabusog.
Ikaw san, kaon san.
Tanong ng tanong kung malapit na yung ano, Jollibee, tapos ngayon, ayan.
So ayan o mga kapiks, katatapos lang po kami kumain. Tapos ngayon, nakikipamasyal yung dalawa. Lilibot lang muna kami dito sa mall, sa Danao.
Oh.
At yan o mga kapiks, natapos na yung, yung, yung ano namin pamamasyal sa Danao. Kabababa lang namin ng ano, ng multicab. Multicab po yung sinakyan namin. At sila mama at saka papa si at saka si Crislyn pupunta pa pa na, ng ano ng simbahan, mag tatayok pa ng ano ng kandila. At dito po naka-parking yung motor namin. Tapos syempre may bring home pa si Sansan.
Dito,
Mga hugasan.
At yan o mga kapiks, nandito na po ako sa bahay. So kami lang ni Sansan yung nauna. Kasi si Mama Dax, tsaka si Papa Bates, si Crislyn, tsaka si Sia, pumunta ng ano, ng simbahan, mag sisindi ng kandila para sa birthday po ni Crislyn. So medyo nag-enjoy po yung mga bata kanina sa ano namin, kat-, yung pagkain namin sa Jollibee. Kaso lang hindi nila inubos yung in-order nila. <laughs> Tapos nagpamasyal, tapos naglaro po sila ng parang Tom's World na yung hulog-hulog na token. Dun, dun po, naglaro din sila. Tapos pagkatapos noon, uwi, uwi kagad kami. Kasi mga alas kwatro na po kami nakarating dito. O, alas kwatro bente. <clears throat> At yan, ngayon naman po, magpre-prepare naman, naman po ako. Mag-interview, ah, mag, ah, ano pala ako, mag-memorize sa sasabihin ko bukas sa interview kasi bukas na po ulit yung interview ko. Pangalawang interview. Sana makuha na tayo, mapansin na tayo sa na ano, ng hapon kasi gagamitin na natin yung ano mga salita nila ni Nihongo na Jiko Shokai. Introduce yourself. So hindi na tayo mag-English. Magni-Nihongo ako sa Jiko Shokai sa introduce yourself ko. Sa, sa ano lang, sa introduce yourself ko, magni-Nihongo lang ako. So yung mga ibang tanong nila, pwede ako mag-English o mag-Tagalog kasi meron namang translator. At yan, good luck na naman po sa akin bukas. And pag-pray nyo po ako ulit bukas na makapasa. Pag hindi ako makapasa, try and try, try na lot, try na naman ako mga kapiks sa susunod ulit pag di ako makapasa kasi meron pang interview na dadating ulit ngayong June fifteen. So sana naman makapasa pa ako ngayon. Pansin ako ng ano, ng hapon kasi nung unang interview ko may mga recommended kasi. Bali yung nakuha walo, tapos yung pito recommended na sure ball na. Kaya hindi nakapili ng mabuti yung ano hapon. At yan, good luck po sa akin bukas and happy birthday pala kay Crislyn. So ayan mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo, and kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel po mga kapiks, please subscribe na po and don't skip the ads. Pa-click na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. At so ayan mga kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye-bye! Good luck sa akin tomorrow! See you in our next vlog mga kapiks!